Walang makapigil sa ZUS Coffee Thunderbelles matapos mapunta sa bingit ng pagkatalo. Bumangon sila mula sa dalawang set na pagkakaiwan para italang isa na namang dramatic 5-set comeback win kontra Akari Power Chargers at kahit perpekto na ang 5-0 record, iginiit ni team captain Jovelyn Gonzaga, back to zero pa rin ang mindset ng koponan. Ang ibang detalye alamin sa eksklusibong pag-abante ni Rog Nicolas.
Sports Now. Sports Now. Exclusive.
Nanatiling walang talo ang ZUS Coffee Thunderbelles matapos ang kanilang matikas na 5-set comeback win laban sa Akari Power Chargers sa score na 23-25, 22-25, 25-23, 25-12 at 15-7 sa pagpapatuloy ng 2025 PVL Reinforced Conference nitong Martes ng gabi sa SM Mall of Asia Arena sa Pasay City. Pinangunahan ng American import na si Anna DeBeer ang Thunderbelles matapos umiskor ng 33 points sa 42% efficiency para sa ikalima nilang sunod na panalo at malinis na 5-0 sweep sa Pool B. Sa kabila ng perpektong kartada, binigyan din ni Team Captain Jovelyn Gonzaga na nananatiling mababa ang loob at disiplinado ang kanilang koponan sa kabila ng tagumpay. Ayon kay Gonzaga, itinuturing ng ZUS Coffee na panibagong simula ang bawat laban anuman ang naging resulta. Giit niya, back to zero parati ang kanilang mentalidad upang manatiling gutom sa pagpapabuti ng laro at pag-abot ng layunin.
Ayaw namin pressure rin mga sarili namin. Siguro ang lagi na lang namin talaga sinasabi, fuel yon para sa mga next game namin. Pero pagdating talaga sa next game round, back to zero talaga yung mentality namin. Na walang mataas, walang mababa, walang panalo, walang undefeated. So bumabalik talaga kami sa drawing board. Bumabalik talaga kami sa goal namin na mag-perform ng pinaka-best namin every single time.
Mula sa mabagal na simula sa unang dalawang set, matagumpay na nakabawi ang Thunderbelles sa likod ng matatag na opensa ni DeBeer at sa tulong ng mga lokal na suporta. Nag-ambag si Gonzaga ng 11 points at patuloy na nagsilbing sandigan sa depensa at leadership ng koponan. Makaraang makumpleto ang group stage sweep, susulong ang ZUS Coffee sa susunod na yugto, taglay ang kumpiyansa at disiplina, dalawang bagay na patuloy na binibigyan din ni Gonzaga bilang susi sa kanilang tagumpay. Ako si Rog Nicolas, Abante Sports, now na!